Hello! Isang mapagpalang araw sa ating lahat. Ngayong araw ay ihahatid namin ang aming alaga sa kanyang school dahil siya ay may summer class. So dito kasi sa school nila hindi pa nagsisimula yung kanilang klase. So kung sino yung mga may back subject, so sila yung babalik sa school para sila ay mag summer class. So ayan, dahil nga magsi-shortcut kami umaga, pa 7 or hindi pa nag 7 kasi bago mag 6 ay umalis na kami ng bahay dahil nga magpapagas kami. Kaya dito kami dadaan sa likod ng saan ba to? Sa Las Piñas. Likod ito ng Las Piñas yung aming dadaanan, yung pinaka likod niya. So yung likod niyan ay may sigsag na daan dyan. Diyan dumadaan yung mga taong nagmamadali. Nagmamadali pero ang hirap naman ng daan. So kailangan mag-ingat-ingat kami dyan sa daan na yan. So ayan nga, dumaan ako dyan sa ilalim ng mall na yan. Kasi dyan yung lusutan namin para matumbok yung dadaanan namin na maliit na daan. So yung daan na yun ay sakto ang dalawang sasakyan. Palabas at papasok na mga sasakyan. So ayan, dito magsisimula yung aming dadaanan na maliit na kalsada. Ito yung daan na yan. Ayan. Kung napapansin nyo, saktong dalawa lang yung makakadaan dito. So ayan. And then, ayan, hindi mo nakikita yung karugtong ng daan. So kinakailangan kakapain mo kapag may makakasalubong ka. And then, ayan nga, may nagbabantay dyan sa daan na yan. Di ko alam kung ako ba yung papa-stopin or ako yung didiretso. So, ayan, di kasi masyadong nakikita yung karugtong ng daan dahil nga paliko-liko. Ayan, nakastambay muna yung ibang sasakyan dahil ako yung unang lumusot. Ganyan kahirap yung daan na dadaanan namin. Pero napakabilis pa rin ng mga dumadaan. Ayan, may paparating ulit na sasakyan. Ayan. Ganyan kabilis yung mga sasakyan na dumadaan dyan. And then, ayan, dire-diretso naman ako kasi nga wala namang sasakyan. So kapag ka walang sasakyan na dumadaan, ikaw lang mag-isa ang dadaan doon. So kakasya. Pero kapag mayroon naman, ay makakalusot din yung isang sasakyan na makakasalubong mo. Ayan, ginagawan nga nila ng pader magkabilaan. Ayan, may pader na yung iba. Kasi nga napakadelikado kapag walang pader. Baka pag tag-ulan ay dahil nga noon nga ang kwento nila ay may natabunan ng mga sasakyan sa daan na yan. Dahil nga, ayan, sobrang liit ng daan na yan at kapag hindi yan nalagyan ng pader or semento ay talagang guguho kapag katag-ulan. Buti na nga lang nitong tag-ulan na dumaan na bagyo ay okay na yung mga lupa na yan dyan. Wala nang masyadong lupa, nakasemento na. So kaya hindi sila nalaglag. Kasi pag nalaglag, siguradong maraming mahihirapan dahil nga paparating na rin yung klase at talagang dinadaanan ito ng mga tao. Ayan o, oh, kakapkapin mo kung saan yung karugtong ng daan na dadaanan mo. Kaya kailangan ay maingat ka sa nguso ng sasakyan bago mo ilabas kung siguradong wala kang makakasalubong. Ayan nga yung aming araw for today. Ang dami naming nagawa ngayong araw.
So ayan, may dadaanan pa kaming ilalim ng tulay and may tubig yan nung tag-ulan. Kaya nung tag-ulan hindi kami nakalabas dahil nga napupuno yan ng tubig dyan dahil napalalim yung pwesto ng daan na yun. So ayan, kung bago ka pa lang at kung medyo masakit ang ulo at dadaan ka dyan ay siguradong <laughs> lalong masisira yung ulo mo sa sobrang sakit dahil nga sa sigsag na daan na yan. Ayan oh. Kung napapansin nyo, kakapain mo muna bago mo ilabas yung ulo ng sasakyan dahil nga minsan nagkakagulatan na lang kami eh. Pag labas ng nguso ng sasakyan, lalabas din yung nguso ng kasalubong mo ay talagang magkakagulatan ka nga. Kaya talagang pray talaga bago aalis dahil wag nating ipagmalaki na talagang kaya natin ang lahat ng mga bagay-bagay. Hindi natin kaya ang lahat ng mga gawain natin sa araw-araw kung wala ang guidance and protection ni Lord sa atin. Kaya yun talaga ang pinakamabisa natin gagawin bago tayo mag-start sa ating araw ay lagi tayong magdadasal para bibigyan tayo ni Lord ng kalakasan at lalo na sa mga driver, laging present-minded tayo at iingatan yung mga dadaanan natin and then protektahan yung ating sasakyan na gagamitin. Ganun kahirap yung buhay ng mga driver, kaya hindi biro ang buhay ng mga driver. Kala nyo ba madali-dali lang? Hindi, kaya dapat ina-appreciate natin na to sobrang hirap. Ang daming obligasyon lalo na kapag nasa daan ka. Hindi lang obligasyon mo yung dala mong sasakyan, kundi pati yung mga ibang sasakyan ay obligasyon mo rin, kaya dapat mo iniingatan din yung paligid mo. Kasi minsan sa sobrang pag-iingat din natin, meron namang ibang hindi nag-iingat na hindi naman sa nasasabing hindi nag-iingat, pero ang disgrasya minsan ay hindi naiiwasan. So kaya yun yung talagang tanging paraan natin, yung pag-pray natin bago tayo magsimula sa mga panibagong umaga natin para protektahan tayo sa ating gawain maghapon. Kaya lagi tayong magpasalamat sa buong maghapon na ibinigay ni Lord sa atin. Ligtas tayo sa maghapon nating mga biyahe, ligtas tayo sa mga gawain natin. So ayan, sobrang layo na yan, halos mag 35 minutes yata ang paikot-ikot namin dito sa ano na to, sigsag na daan na to, 35 minutes bago kami makarating sa pinaka-highway na aming dadaanan. And then dahil nga hindi ka pwedeng magpadalos-dalos ng bilis dyan, ayan, kapag medyo straight yung daan, medyo nakikita mo yung daan, pwede kang magpatakbo ng medyo mabilis. Pero pag dumating naman sa mga kurbada na pa-curve talaga siya, na hindi mo nakikita yung dulo, ayan, katulad niyan, ayan, labas ka konti, saka ka magpaharurot. So, ganon.
Ganun yung ginagawa namin dyan kapag dumadaan kami dahil nga shortcut yan. Pero ang pag-uwi naman namin ay dadaan na kami sa malaking highway, doon na ako lalabas dahil nga kapag hapon na dadaan dito at madilim na, napakadelikado at napakahirap. And then kapag may araw naman, mahirap naman dumaan dito kasi nga tatama sa mukha mo yung araw, kaya mahirapan ka rin. Kaya pag pauwi na kami, kapag umaga pa lang ang uwi namin or alas 11, sa ibang daan na kami dadaan. So yung papunta lang namin, ito yung dinadaanan namin kapag papunta. Pauwi, hindi na. Lalo na kapag magagabihan na kami, hindi na kami pwede dyan dahil nga, ayan, kung makikita nyo naman, walang mga ilaw dyan sa lugar na yan. May mga solar, pero hindi yung lahat ng daan ay maliliwanagan. Kaya napakadelikado. Kasi nga yung mga iba, sobrang mabibilis pa rin sila magpatakbo. Ayun, may falls, oh. Ayan. Oo. So, ayan. Diyan, nahirapan pa nga ako dyan. Oh, muntikan akong masubsob doon sa ano na yun, sa van na yun na dumaan. Kasi nga, napasobra siya ng cutting ng daan. Ako masyado nang nadikit sa gilid. Yan. Kaya sobrang hirap. Sobrang hirap ng daanan namin na yan. Pero yung mga iba kasi sanay na, o easy lang para sa kanila. Napaka-easy lang. Pero sa mga beginner na driver, katulad ko, beginner na driver, hindi pa masyadong sanay. So kaya medyo nahihirapan ako minsan. Pero sige lang, practicein natin. And then lagi talaga ang pray na guidean tayo ni Lord sa araw-araw nating mga lakad, sa araw-araw nating pag-drive, na lagi tayong bigyan ng protection and guidance. Then yung lalo na yung present mind natin, talagang kailangan yun. So ayan, sobrang napakalayo ng aming binabaybay. Ay, naku, akala nga ng kasama ko matapos-tapos na yung binabaybay namin. So yung kasama ko nga pala dyan, si Maricel, siya yung nagbibideo sa akin. Kaya may video ako ngayon sa sigsag na daanan. Akala ko nga dati ay napapanood ko lang to sa mga nakikita kong video kasi nga nanonood ako dati ng mga video, yung daan nila ay napakahirap. Tapos dalawang sasakyan magkakasalubungan. Pero ito mas maganda mga kasi nga medyo maluwag konti and then may mga pader pa magkabilaan. Yung napanood ko kasi wala kasing ano eh, walang pader, diretso lang, plain lang sa gilid-gilid. So kung nagkamali ka, diretso, tapos bundok pa yun sa kanila at napakataas pa ng bangin. So parang ano, parang kung napanood mo yon, parang eto, parang ganito yun siya. Pero medyo maganda pa naman to. Medyo okay pa kasi nga may mga pader yung magkabilaan yan. So ayan, diretso lang kami, ayan o. Tingnan nyo kung napapansin nyo, kung kayo ang makadaan niya, malalaman nyo talaga kung gaano siya kasigsag. Ayan o.
Parang S ng S ng S ng S. Parang walang katapusang S, tapos may letter C, mga ganun, may mga letter D, parang mga ano lang, parang hindi naman siya, wala siya, may mga ABC, parang ABC, mga ganun, tapos may mga D, yun. Yun yung style ng daan na yan dyan. Kaya wala kang matinong takbo na pa-straight, straight lagi, wala. Ayan, mag letter S na naman tayo, hindi natin makikita yung dulo. O ayan, konting silip, tapos saka harurot, ganun. So, ganun yung ginagawa ko. Konting silip, harurot, ganyan. Ayan, o, yung nguso ko humahaba na kasi nga, parang nahihilo na rin ako. Kaya dapat, pag alam kong may pasok yung bata, maaga akong natutulog kasi nga, yan yung iniiwasan ko, yung masakit ang ulo ko. Kasi once na masakit yung ulo ko, lalong sasakit kapag dadaan kami dyan sa daan na yan. Kaya, dapat kompleto ang tulog. Tapos, ayun, dapat nakakain, dapat hindi gutom para hindi lalong sasakit yung ulo. Kasi once na nagugutom kasi sumasakit ang ulo. So, ayan. Walang katapusan, no, di ba? Ang haba-haba ng video ko for today kasi nga, kinuha na namin lahat ng video yung nadaanan namin dyan. Lahat-lahat hanggang sa matapos yung paikot-ikot na yan. Oo, kinuha na namin lahat yan. Dahil, o ilan, o di ba, naka 22 minutes yung takbo-takbo namin dyan sa ikot-ikot na yan. O, hindi pa namin nakuhanan yung simula bahay. Dyan lang sa ikot-ikot na yan. So, 22 minutes. Parang may pinutol pa nga ako dyan eh. So, halos siguro nasa, yeah, 25 minutes yung ating ikot-ikot dyan. 25 minutes, oo. Nasa 25 minutes. Kasi nga hindi pinutol-putol yung pagka-video. So, ganun siya katagal. O, di ba? Sinong hindi mahihilo sa 22 minutes na yon? O, walang katapusan yung pasilip-silip, di ba? Ayan, konting straight. Tapos bilis pagka ganyan. Tapos pagka ganyan, paikot na naman. O, hinto na naman, minor na naman ang takbo. Kasi may makakasalubong na naman. O, ayan, o, pader na yung ulo ng sasakyan. O, andyan na sa pader. O, ayan, may makakasalubong. O, lalaki na naman yung daan kapag ka may makakasalubong ka. Pero pag mag-isa mo lang, parang ang liit-liit ng daan. Pero pag may makasalubong ka, ayun, bigla naman parang lumalaki yung daan. Kasi magkakasya na kayong dalawang magkasalubungan. Ayan, di ba? So, wala talagang katapusan kung sino yung mga nanonood dyan. Ayan, mag-comment kayo kung nasaan kayo, kung saan narating ng aking video para malaman ko kung nasaan kayo and baka kayo ay nahilo din sa kakapanood dito sa video na to kasi nga laging ikot ng ikot ng ikot. Ayan, o, walang katapusan. Ako nga habang nagbo-voice over ako, parang yung mata ko nahihilo eh. So ayan, paano pa kaya kapag ka Yung iba ang manonood nito. Siguradong mahihilo din sila kasi ako nahihilo ako. Ayan, oh, parang walang katapusan. Akala nyo paulit-ulit lang yung video. Hindi yan paulit-ulit na video. One way lang yung video na yan. One way, dire-diretso lang yan. Walang putol-putol na video yan. Dire-diretso lang. Ayan, oh, may konting diretso. Oh, may medyo letter I tayo na pahaba. Ayan. So, medyo mahaba yung ating binaybay dyan. Tapos minsan nakakagulat pa dyan. Alam ng kahit maliit yan, may nag-overtake pa dyan. Kaya minsan hindi ka rin pwedeng kampante. Ayan, oh. Diba napakaliit lang ng daan? Oh. Para sa mga beginner, napakahirap na daanan yan. Katulad ko, beginner ako sa pagdadrive. Hindi pa ako masyadong bihasa sa pagdadrive. Ayan. O, diba ang haba? Wala talagang katapusan. So, ganun ang buhay ko dito. Ganyan ang mga nararanasan ko, diba? Sari-sari yung mga nararanasan ko dito sa ano, dito sa mundo ng mga trabaho. At least alam nyo, nakakatuwa. Masayang magtrabaho na mahal mo yung trabaho, na nagustuhan mo yung trabaho. Kasi once na ang trabaho ay hindi mo gusto, talagang nakakatamad. Minsan, ano, sumasakit ang katawan mo kasi nga hindi mo mahal yung trabaho na yun eh. Hindi mo gusto. Kaya dapat pag may trabaho tayo, yung gusto natin, yung mahal natin. Ako naman kasi lahat ng trabaho ay ginugusto ko kasi, anong tawag nito, gusto ko lalo na kapag bago yung trabaho, gusto kong na-experience lahat ng trabaho. Yun yung gusto ko. Ayaw ko yung pagkaalam ko sa trabaho ganito ay ayaw ko na, mahirap yan, di ko kaya. Pero para sa akin, walang hindi kaya kung gustuhin natin. Lahat na natututunan natin yan. Kaya ako ganyan ako, ang hilig kong mag-try, ang hilig kong pumasok sa mga trabaho na hindi ko pa talaga alam, na wala akong idea. Once na nagustuhan ko siya at gusto kong mahalin yung trabahong yun, hindi siya mahirap para sa akin. Kaya yan, kasi nagustuhan ko yung pagdadrive kahit na medyo maraming ano ang pagdadrive, dahil nga ang pagdadrive ay napakaraming obligasyon at napakahirap na trabaho, ay pinasok ko pa rin dahil nga gusto kong mapatunayan sa sarili ko na kaya ko at marami akong alam. Ganon, kahit maliit yung sweldo natin, at least meron tayong aantayin. And diba, sa mahal ng bilihin ngayon, grabe. Kailangan natin magtrabaho, diba? So ayan, kahit ganyan ka-cute, so cute. Ayan, ang cute ka dyan. Char lang. So ayan, medyo marami pa yung sasakyan dyan. Ayan, oh, di pa kami natapos-tapos. Pangalawa na yan. Pangalawang curve-curve na yan. Kasi nga, nagdugtong yan. Akala anong kasama ko nung may nakita siyang mga pa-cross na mga jeep. Akala niya doon na matatapos. So hindi niya alam na May karugtong pa. Ayan. O, di ba? Ang haba talaga. Sobrang haba. Aray nako.
Yummy oil.